Hi guys! Ayan guys, ang video ko ngayon guys, maglilinis kami ni Apple sa kwarto kasi wala kami ibang kasama kundi sa kwarto. Ah, sa kwarto. <laughs> Kundi si Apple. Kami na lang dalawa dito guys kasi may pasok yung anak ko. So gayon talaga ang buhay ng ano, housewife. Maglinis, magpalit ng bedsheet, maglaba, magluto. Ay ngayon, magpalit ako ng bedsheet kaso lang yung bedsheet na binili ni Haronhon, yung asawa ko. Ano, hindi bedsheet ang nabili niya, kundi ano, bed cover. Yung parang ibang klase, hindi fitted. Bed cover, parang sa foam na ilalagay or ano ba gayon. Tingnan natin guys. Hindi siya pwedeng ilagay sa ano. Hindi siya pwedeng ilagay sa kama kasi pag nilagay mo maano siya, matatanggal lang pag wala yung cover na ano, yung tawag nito, pag walang garter sa tawag na yan, sa bawat side. So gagawa natin ng paraan. Ibig kong sabihin, yung comforter ko na lang ilagay ko na lang sa kuan. Ilagay ko na lang sa yung ibinili ng aking asawa. Sandali lang. O, Apple, dyan muna. Dyan muna si Apple. Hindi natin alam paano ito ilagay ang ating camera, Apple. Ah, dito. Yan na guys, tinanggal ko na yung mga unan. So ito na yung binili ng aking asawang bed cover. Bed cover pala siya guys, hindi siya bed sheet. Ngayon, yung wala siyang fitted. Ganito siya lang guys, oh. Parang comforter lang siya. Bed cover lang siya, hindi yung bed sheet. So, ang ginawa ko, may comforter naman kami na luma. So, ilalagay ko dito sa loob. Nilagay ko sa loob. Ito siya guys, oh. Hindi ko na pinakita kanina. Hindi ko na siya pinakita kanina kasi ito siya guys, oh. Inipinasok ko na lang sa loob.
Ito. Wala siyang ano, para siyang comforter. Kala kasi niya bed sheet. So, naisip ko, hindi ko alam kung ano, pinasok ko yung luma naming comforter para yun na lang aming parang magagamit na siya. Bigat. Kasi may bukasan siya guys, oh, may bukasan siya dito. Baka Dito po si Apple sa aking balikat, guys. Linis muna tayo. Yan talaga ang buhay ng housewife. Buhay ng ano. Kala nila madali. Ito yung trabaho natin na walang katapusan. Gawain sa bahay. At wala namang tayong sweldo. Uy! Bakit kay iputan mo yan diyan? Bago-bago pa yan diyan. Yan guys. Pinalitan ko na ng bedsheet yung kanina. Hindi ko na pinakita. Kasi ito na lang ang yan, magagamit. Kala ko hindi magagamit ito. So, yun ang ginawa ko guys para magamit. Ginawa ko na lang parang bedsheet. Comforter. Yung comforter naming luma, ipinasok ko din sa loob. Para siya medyo matigas. Talaga, ganyan talaga ang aming pagpalit ng bedsheet guys kasi alam mo na, sikip ang bahay. Sa kabila, hindi ma... Okay guys. Ang aking alaga nandun sa... Dito kasi guys, sikip. Sikip nitong side dito, kaya ako umakyat doon sa kama. Kasi yung side dito, hindi kayang anuhin. Yan, nagagamit na yung kala ko.
Ganun lang pala yun. Hindi kasi fitted, hindi, walang garter yung ano. Kaya ang gagawin ko, parang comforter na lang siya, ipapatong na lang siya sa kama. Hindi siya talagang bedsheet. Kasi kala ng asawa ko, bedsheet. Yung pala, bed cover. So, hindi ko kayang ipasok ito sa ano namin, sa foam, sa cover ng foam, sa foam namin kasi super bigat at kapal. Ginawa ko, yan. So, ang ganda na guys. Palit tayo ng papalit lang ako ng unan guys. Ng bedsheet sa cook. Ito yung cover. Ito yung bed pillowcase. Oh! Talaga naman. Akala kasi. Ba't dalawang kulay pala ito? Ba't dalawang kulay? Isa, dalawa. Dalawa pala ang kulay. Green na kulay. Yung isa, king. Yung isa, queen. Kaya naging kasya ito. Alis dyan. Alis mo na dyan. Papalit tayo ng cover sa kama. Ng bedsheet. Samok-samok. Samok-samok naman akong alaga eh. Ayan guys. Ang alaga ko guys. Tingnan nyo guys. Alaga ko. Andito yung alaga ko. Nagsamok-samok dito. Ayan. Ayan. Patapos na ako magpalit ng bedsheet. Yan guys. Tatapos na rin tayong magligpit sa kama. Yan. Para malinis na. Guys. Thank you guys. Thanks for watching. Ang aming kamang napakagulo. O ito, tingnan nyo guys. Magulo pa. Nasa baba.
Napakagulo yung kwarto. Kaso lang dito. Shout out. Shout out dito sa aking alagang si Apple. Ito lang kasama ko sa bahay, si Apple. Hello, say hello. Yan, guys. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Pakalikot. Gulo-gulo na ang aking buhok. O, dyan ka. Diyan ka, diyan ka.